Good morning po, araw po ng Huwebes ngayong umagang ito. So isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. At naway tayo po ay medyo unti-unti nang nakakabalik sa ating normal na gawain sa kabila ng, alam mo naman po natin, lalo na yung mga talagang sobrang naapektuhan ng bagyong si Uwan at si Tino ay talagang hindi masasabi natin hindi kaagad-agad, no, makaka-recover ng tuluyan. Pero siyempre doon sa ating mga kabig na banayad lang ang tama. So tuloy-tuloy po tayo at doon naman sa hanggang ngayon ay patuloy na gumagawa ng kaparaanan upang makabalik sa normal na pang-araw-araw na gawain. Ipagpatuloy lamang po natin mga kabig ha, mga katuto. Kagaya po nitong isa nating kababayan ha, isang 15 years old, akalain mo, no? Isang 15 years old sa maliit na kaparaanan, ha? Sa maliit na kaparaanan ay nagawa niyang makatulong sa kanyang kapwa. Hindi alintana yung isang pagiging isang bata minor de edad, 15 anyos, di ba? Hindi niya alintana yung dami ng kanyang natulungan. At wala naman siyang ibang hinangad, no, na magtamasa ng biyaya o kung ano paman. Ang nasa isip niya noong mga panahon na yon ay kung papaano siya makakatulong sa kanyang kapwa na alam niyang kailangan ng tulong. Marami silang mga kaibigan na nagsama-sama, subalit siya lamang po ang natira, nagpatuloy na makatulong doon sa mga taong talagang nangangailangan ng agarang aksyon, agarang tulong. At itong batang ito na 15 anyos na si JAYBOY Madadaro o Magdadaro ha, eh, masasabi natin isang bayaning buhay na talagang, di ba, hindi na niya inisip yung kanyang sarili sa liit ng kanyang katawan. Batang-bata, sabi ko nga, di ba, 15 years old, eh hindi niya inisip, no? Hindi niya inisip, basta ang alam niya, tutulong siya sa abot ng kanyang makakaya. Eh talaga naman, pagkaganyan ho mga, hindi po nawawala ng mga taong ganito ang ating bansa, ang Pilipinas. Mayroon pa rin hong mga bata, mga tao na ganito ho mag-isip kung papaano makakatulong, no, sa kanyang munting kaparaanan ay gagawin po niya. Kaya itong si JAYBOY ha, si JAYBOY ng Liloan, Cebu. Aba, isaludo ho tayo sa inyong ginawang kabayanihan, ha? Maliit mang bagay na maituturing pero sa buhay na iyong binigyan ng pangalawang pagkakataon, sa iyong iniligtas, Hindi maliit na bagay, malaking bagay yan. Kaya nga, hindi na nagdalawang isip ang kapitan ng kanilang barangay na bigyan, suportahan ang batang ito. Dahil sa totoo lang, <laughs> hindi niya inisip yun eh, na gagawin ko to kasi para ganito makilala ako, gagawin ko ito para magkaroon ako ng pera, gagawin ko ito para malibre ako ng scholarship. Wala sa isip niya yan. Kundi ng mga panahon na yan, ng mga oras na yan na nakikita niya, ang daming nangangailangan ng tulong, hindi siya nagdalawang isip na tumulong. No? Kaya marapat lamang, saludo din ako si Kapitan, ha? Saludo ako sa iyo sa iyong agarang aksyon, sa iyong pagkilala sa batang ito. Aba, dapat ho ipagmalaki, dapat hong maging viral itong batang ito, si J-Lord or JAYBOY Magdadaro, ha? At tama din ang ginawa ng LGU na suportahan din yung ginawa ng kanilang punong barangay. Talagang alam ko po na hindi pa ho nauubos ang mga taong ganito na mayroong damdaming makatulong sa kanyang kapwa, mayroong damdamin ano ho na magbigay ng kung ano yung kanyang maiaabot, yung ano yung kanyang maitutulong sa kanyang kapwa. Kaya't mga kaibigan, mga kabig, mga katoto, ha? Oo, pasalamatan natin. Saludo tayo sa ginawa ni JAYBOY Magdadaro ng Liloan, Cebu. Good luck! Maraming salamat at naway JAYBOY, ha? Huwag mong sayangin yung pagkakataong ibinigay sa inyo ng inyong punong barangay at ng LGU. No? Gawin mo, pahalagahan mo yung kapalit, no? Alam ko hindi mo hinahangad ito. Alam ko hindi mo plinano. Alam ko hindi mo inisip ito. Pero anak, samantalahin mo yung pagkakataon. Pagbutihin mo yung pag-aaral mo. At harinawa, pagdating ng panahon ay hindi lang itong 50 na mga tao na yung isinalba ang matulungan mo, kundi ang mas marami pang mamamayan natin na nagnanais na ng tulong. Ano ho? Ipagpatuloy mo yan. Maganda yung simulain yan. Maganda yung gawain yan, anak. Ha? Okay, so with that, congratulations at naway pagpalain ka ng ating Panginoon. Patuloy kang gabayan, patuloy kang lukuban ng kanyang malabay na pakpak at ilayo sa anumang mga panganib, sa anumang mga sakuna, sa anumang mga karamdaman.
Mag-iingat ka. God bless. Maraming salamat, mga kabig. Kung mayroon po kayong komento dito po sa ating pinag-usapan ngayong umagang ito sa Ikaw at Barangay, aba, mag-like, mag-share, mag-follow, at higit sa lahat, mag-subscribe, mga kaibigan, mga kabig, mga katoto, maupay nga aga ha aton ngatanan.